Hello guys, magandang hapon. So, umaatake yung allergy ko ngayon. Kaya uminom ako ng gamot. So, kita ba to? Marami. So, nahirapan ako magsalita ngayon kasi naatake ako ng allergy. Yung ilong ko guys. And I'm drinking hot water. Pero gusto ko lang, gusto ko lang kasi guys mag-vlog today kasi may gusto lang akong i-share sa inyo. So, hindi naman lingid sa kaalaman nyo dito sa YouTube na may vlog ako about sa hydrocele ng anak ko. So, yung vlog ko kasi dito, i-share ko din doon sa Facebook. So, doon sa F B, um, mas maraming nakapanood tungkol sa hydrocele ng baby ko. So, hydrocele journey ni Patantan. So, dito kasi sa YouTube guys, kapag tinype mo yung hydrocele, ang lalabas sa search is yung mga doktor na nag-i-explain kung ano yung hydrocele. So, hindi nyo makikita yung vlog ko na tungkol sa hydrocele. Pag sa Facebook naman guys, um, pag tinype mo yung hydrocele, lalabas na kaagad doon yung mga post about sa hydrocele. And syempre yung vlog ko, ma makikita nyo rin doon guys yung vlog ko na hydrocele journey ni Patantan. So, mas mabilis siyang mahanap sa F B kaysa dito sa YouTube kapag nagsisearch kayo ng tungkol sa hydrocele. Kaya doon sa F B page ko guys, maraming, mas marami yung nakapanood. So, mga nasa one hundred lang naman, pero mas marami kaysa dito sa YouTube. So, dahil nga mas marami nakakapanood sa akin dun sa F B guys, may mga mamis na rin na nag-message sa akin doon tungkol sa hydrocele ng mga anak nila. So, usually, yung mga um, chat lang sa akin nila is kung um, saan yung hospital, magkano yung ginastos, um, ilang araw kayo sa hospital, kailan yung labas, ilang oras yung um, opera. So, mga ganun lang guys yung mga tanong sa akin. Pero, kahapon, may nag-chat sa akin na kinagulat ko talaga guys. So, ang dami nag-chat sa akin, and laki ng doktor din kami. So, sa kanya ko lang narinig to na sinabi ng doktor lang guys, um, na sinabi ng doktor. So, pakita ko sa inyo yung chat ni Mami. Yung chat ni Mami guys sa akin. So, si Mami pala is taga GenSan, General Santos City. Ang unang niya chat sa akin is, ito guys, um, ang chat sa akin ni Mami guys. So, ben guys, hindi, walang focus dito sa front. So, babasahin ko na lang. And ipapakita ko na lang mamaya dito sa screen. So, ang sabi ni Mami, hello po mi, same po tayo, may hydrocele din ang anak ko. Pero advice ng doctor is ipa-surgery na siya. Eh, one year old pa lang ang baby ko. Natatakot po ako, ano po ang maa-advise mo sa akin? So, syempre, hindi naman ako doktor guys. So, doktor yung chinek up nila, surgeon ba yun? So, syempre, katulad ng lagi kong sinasabi guys, kung ano yung sinabi sa inyo ng mga doktor nyo, yun yung sundin nyo. Kung ano yung sinabi ng doktor, kung ipa-opera, di ipa-opera nyo na lang kaagad. Pero guys, ito yung una kong reply sa kanya guys. Not until na sabihin niya sa akin yung um, sinabi ng doktor sa kanya. So ito guys yung sinabi ng doktor na kinagulat ko. Kausap po kasi namin na surgeon may parang nakakatakot. Sabi, pag operahan, dapat lagyan ng tubo ang baby para yun daw ang magdala ng ginhawa niya. Then, three to five days yung admission nila sa hospital. Nagulat ako kasi sobrang tagal ng admission nila, three to five days. So, kahit mag-search kayo sa Google guys, ang lalabas dun is isang araw nga lang kapag naoperahan na, mamaya lang, uh, discharge na agad. Nagulat ako guys kasi first time kong marinig na may doktor na nagsabi na kailangan daw tubuhan yung baby, uh, yung bata, um, para doon daw guminhawa sa paghinga pag inoperahan. So, nagulat ako kasi yung tinutubuhan guys is yung mga nahihirapan lang huminga, yung mga naghihingalo na, ganun. Kasi yun yung tutulong sa kanila para makahinga sila. Yun yung pagkakaalam ko sa tubo, ha. Tapos meron pang isang tubo guys na tinatawag nila. So yun naman is para sa may mga water sa baga. So dito nilalagay sa gilid siya. Hindi ko alam kung ano yung tawag talaga sa kanya. Pero tubo din yung tawag doon kasi yung tubo pinapasok dito sa gilid ng baga para yun yung sisipsip ng water sa loob ng baga ng pasyente. So yun yung isa pang tubo na alam ko bukod dun sa tubo na pinapasok dito sa bibig para doon huminga yung pasyente. So usually nga yung mga ganung pasyente is yung hirap ng huminga. So yun yung mga nilalagyan nun. So nagulat ako bakit kailangan tubuhan guys. Eh sobrang mild nga lang ng operation ng hydrocele. So tsaka naka tatlong doktor kami guys. So wala namang sinabing ganun sa amin. So pang-apat yung nag-opera sa anak ko. So wala namang sinabing ganun guys. Hindi naman tinubuhan yung anak ko nung time na yun. At saka guys, marami rin kaming kasabayan ng mga one-year-old na baby. So hindi naman, ina, hindi naman ganun guys na tinubuhan. Baka dextrose. So yun, dextrose. Hindi naman mawala talaga yan kapag inoperahan ng pasyente. Dextrose yun. At saka guys, kasi yung operation ng hydrocele is sa may bandang puson lang. Wala namang masyadong organ na tatamaan once na inoperahan yung bata. So, ayun nga, yung sinabi ko naman kay mami, sobrang mabilis nga lang yung operation ng hydrocele. So, ayun nga, nagulat ako bakit kailangan tubuhan yung bata. So, ayun, sabi nga ni mami, kaya sobrang takot ako ngayon. Um, sabi pa sa akin ni mami guys, di daw lahat ng operasyon ay successful, sabi ng doktor. So, merong nagkakakomplikasyon. So, totoo naman yun guys. Meron akong mga nababasa and napanood and the search, sa pag-search-search ko about sa hydrocele, may nabasa nga ako na bumabalik daw yung hydrocele kahit na operahan na. So, baka yun yung tinutukoy ng doktor. Mga komplikasyon after operation guys, hindi naman mawawala yun, kaya nga pinapainom tayo. Uh, kaya nga pinapainom ng antibiotic para maiwasan yung mga complication or yung mga uh, ganun nga, infection. Kaya importante na naiinom yung gamot nung bata after the operation. Yung anak pala ni Mami is one year and five months. So may mga nakasabay kaming ganun age guys. So para sa mga mommies dyan na merong hydrocele yung anak nila na below one year old, kung um, ang masasuggest ko is observe nyo na lang muna kasi nga yung ibang doctor is sinasabi um, may chance pang mawala yun hanggang mag one year old sila. So kung yung mga anak nyo naman is one year old and mahigit na, so ayun siguro it's time for you to bring your um, child to the hospital and um, ipa-check up nyo yung hydrocele nila. Pero meron nga rin, di ba, na katulad nung sa doctor na napuntahan namin na hindi din pina-opera yung kay Patantan kasi nga um, baka, ma baka mawala pa din daw. So nag-wait pa ng na mag four years old siya. Tapos ito pa pala guys, yung pinakamalalang sinabi sa akin ni Mami na sinabi ng doktor. Sabi din ng doktor, huwag daw namin hayaan na tumagal pa. Baka kasi daw, imbes tubig lang sa scrotum ni baby, ay baka daw pati intestine niya ay bababa daw. Yun daw ang mas delikado kasi pag hindi daw mabantayan, pwede, pwede na ikamatay ng baby. Di, di ba nakakatakot? So, kahit ako sabihin ng ganyan ng doktor guys, syempre matatakot din ako kung sabihin na baka ikamatay ng anak mo. Hindi ko naman nilalahat ng doktor, pero alam mo yung sinasabi ng doktor niya na parang sinasabi ng doktor niya na minamadali sila na para operahan kaagad yung anak nila. So, parang ganun yung nagiging dating. So, sa tingin ko parang, um, hindi ko nilalahat guys ha, sorry sa mga doktor dyan. So, ano pa kasi mga doktor na, ayan guys, parang na may meron na lang. So, yung sinasabi ng doktor guys na, na imbis na tubig lang, baka pwedeng bumaba yung um, bituka ni baby or intestine ni baby. So, yun guys is yung tinatawag na luslos or hernia. So, yun yun guys. And, hindi siya ganun kadelikado guys na nakakamatay. Meron nga akong mga kilala guys na merong luslos na matatanda na. So yun guys, nakakagulat na sasabihin ng doktor yung mga ganong bagay sa isang mami. So syempre nakakatakot yun guys talaga. Ay naku, nakailang doktor kami guys, pero never nilang sinabi na nakakamatay yun. Parang naawa ko dito kay mami kasi ang layo niya kasi guys, nasa GenSan siya, tapos yung hospital na sinasabi ko is nasa Manila. So, sabi ko na lang kay mami, mag-search na lang siya ng mga hospital dun sa GenSan. Government hospital kasi nga libre naman sa government. So syempre hanapin niya rin yung mga magaganda yung feedback. So sinabi ko rin sa kanya na magpa-second opinion siya kasi parang sobrang lala ng mga sinabi ng doktor sa kanya. So nakakagulat lang. Kailang doktor kami, wala namang sinasabing ganun na ano. Kahit mag-search ka rin guys, hindi naman nakakamatay yung hydrocele. Tsaka hindi siya ganun kadelikado guys. So oo, may chance na maging uh, luslos, yun, medyo delikado kasi ano, um, masakit kasi yun. Lalawlaw yung intestine mo doon sa um, scrotum, doon sa balls ni baby. Pero may mga matatanda na guys na merong um, luslos. Tapos yung meron din yung sinasabi ko sa inyo na Um, torsion na tinatawag. So, ayun, nangyayari din yun kapag may hydrocele din yung baby, tapos sobrang laki na ng balls nila, may pumipilipit na ugat dun sa testicles, ah, testicles, dun sa testes, may ugat na pumipilipit. Tapos, ayun, pwedeng mamatay yung um, testes nila and balang araw, paglaki nila is mahirapan silang uh, magka-baby. Ano naman guys, pero yung nakakamatay, so I don't think so. So, nalungkot lang talaga ako dun kay mami, kaya na-share ko lang sa inyo guys. So, yun lang guys, na-share ko lang. Medyo maingay kasi dito sa amin. So, ayun, thank you for watching guys. Bye!